Yan ang aking tanim na guys. Oh. Ayan, may mga kuanan. Ayan, hindi pa. Kulang pa ng mga tanim. Ayan, dito ko nilagay muna yung aking limonsito. Malala, may malaki ng bunga. Ayan oh. Ayan, malaki na oh. May malaki na na. Ayan. Ayan. Tangad. May atsal din. Espada. Ayan. Ang aking kamote oh. Taba. <coughs> Namulak na yung aking kuan oh. Kamatis. May bulaklak na. Ayan siya guys. Yung aking kamote. Malunggay. Pwede na to gulayin yung talbos ng kamote. Yan, kamatis. Malunggay. Nabuhay na yung aking malunggay. Oh. Ayan. Kamatis. Ayan. Kamuti. Alugbati. Malunggay. Maraming malunggay oh. Yan, may alugbati. Malunggay, buhay na oh. Yan oh. Yan. Meron pa akong mga kamatis dito eh. Saka yung ano, itatanim ko pa yan. Ang aking malunggay o buhay na. Lumago na. Aking malunggay. Ayan siya guys. Hanggang doon malunggay din yan oh. Ayan, malago na yung aking malunggay. Buhay na. Ayan. Ayan, kamuti. <clears throat> Maraming bunga mangga guys. Maliliit pa. Ayan oh. Flex ko sa inyo guys. Ayan oh, maraming bunga oh. Ayan oh, maraming bunga, maliliit pa lang. Ayan. Ayan siya.
<coughs> Meron pa sa taas. Ayan lang. Yung aming kubo. Ito yung aming kubo, guys. May trapal yan eh, napunit. Kaya dyan ko na lang nilagay. Ayan. May kuryente na, may ilaw na siya. Ito siya. Ay, maaga pa. Pupunta lang ako dito pag umaga at hapon. Kasi may tulugan din. Dinala ko yung aming cooling pan. Ayan. May misa din. Ayan. May sounds. Ayan. Yan yung labas namin, oh. Ayan. May, lagyan ko din ng kortina. Ayan. Nalibutan namin ng kortina. Hanggang dyan. Ayan. May ceiling fan din. <coughs> Tahimik dito, guys. Walang naglaro ngayon ng volleyball. Ayan. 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 Maraming mga bahay din dyan. Ayan. May apat na pirasong puno ng mangga. Marami ding mangga na munga na. Yan, maya maya uwi na din ako. Kasi magpapailaw lang ako dito, guys. Yan, guys. Ako lang mag-isa dito, guys. Iniwan ko yung dalawang aso kasi pinaliguan ko kanina. <coughs> Thank you for watching. Bye-bye.